Yan mga lods, nakatikim din tayo ng baboy mga lods. Yan, galing pang New Zealand yan. May paa tayo ng baboy mga lods. Yan. Pakuluan muna natin yan mga lods. At saka i-marinate natin yan. Wow naman oh. First time na nakatikim dito sa Saudi mga lods mga baboy. Buti na lang si kaibigan. Nakapasyal ng New Zealand, may dalang paang baboy. Yan, marinate muna natin yan mga lods. Marinate natin sa bawang at saka sibuyas. At saka yan, lamasin natin ng asin, manuyot yung lasa mga lods. Ayan na yung marinated natin mga lods. At saka prituhin natin yan mga lods. At saka gawin natin yan ng humba mga lods. Ayan na yung kalalabasan niya mga lods. Oh, sarap naman. Thank you kaibigan sa paa ng baboy. Sarap naman yan. Ubos na naman yung kanin mga lods. Bye-bye!